Simula nga nung nag-check-in kami dito sa may Altamare Resort, obligado talaga kaming gumising ng maaga kasi nga hanggang eight lang yung breakfast nila.
Sa
seven thirty pa lang bumabangon na nga kami para mag-prepare papunta nga dito sa baba.
pag
Baba nga namin, wala na nga masyadong kumakain. Dito na rin nga kami sa may front beach na upo.
at
Nakaka-relax din kasi pakinggan yung wave ng tubig. Hindi pa nga siniserve yung in-order namin na food.
hindi
Binigyan nga niya ako ng two K para bumili nga dito sa ino-offer nga nung lalaki.
kay kahapon
Kahapon pa nga niya kami pinipilit na bumili. So yun nga, pinakita niya sa akin yung iba't ibang klase ng mga tinitinda niya na niyang pearl.
So yung
Gusto ko ngang hikaw na pure white, wala akong makita kahit dito. Kaya bumili pa rin ako ng isang pair.
may
Hilig din kasi ako sa ganitong klase ng earrings. Ino-offeran nga niya ako ng set pero hindi nga yun yung kinuha ko.
um
Umabot nga ng one thousand nine hundred yung pinamili ko na yan. Tinanong ko nga si kuya kung totoo ba yan.
sabi
Sabi niya totoo naman except lang dun talaga sa bracelet na itim. Kasi corals lang daw yun. Doon lang ako napamahal sa bracelet na blue at saka yung earrings.
doon
Yung bracelet nga na blue, tiningnan nga niya. Sabi nga niya mukhang totoo naman kasi nga hindi siya pantay-pantay yung size. Sabi ko nga sa kanya hindi ko rin talaga alam kasi hindi rin naman ako marunong tumingin ng tunay na pearl.
size
Siya kasi kapag ka may gusto talaga siyang bilhin para sa akin kahit ayoko talagang namimilit siya.
at kaya
Sinasabi ko na lang talaga sa kanya, sige bahala ka. Tapos nga namin kumain ng almusal, hindi na nga muna kami bumalik sa room.
pagkata naka
One hour din nga kaming nakatambay doon habang nagkukwentuhan nga.
pagkabalik
Nga namin, naligo na nga ako. Plano nga niya sanang lumabas.
gusto niyang maghanap
Hanap ng parlor kasi nga hindi siya mapakali sa buhok ko. Sabi ko nga sa kanya, malayo yung pupuntahan namin kapag ka maghahanap pa kami ng parlor.
Lord
Naalala ko nga sa kanya nung sumakay kami ng tricycle. Isang oras nga kami bago nakarating nga dito.
na isang kaya
Malayo talaga yung biyahe dito palabas. Gusto kasi niya bago nga kami bumalik ng Manila, naayos na nga yung buhok ko.
gusto
Sabi ko nga eh, wag mo nang intindihin yung buhok ko kasi kahit anong oras pwede ko namang ipaayos yan. Pagkabalik kasi namin ng Manila, dediretso na nga siya sa airport para nga bumalik na sa bansa nga nila. Nagpaalam nga siya sa akin na bababa muna siya para nga uminom ng beer. Ako naman habang nanonood nga ng T V, hindi ko nga alam na nakaidlip nga ako. Bumangon nga ako para pumunta dito sa balcony.
may
Maya-maya nga nag-message siya sa akin na bumaba nga daw ako para magmerienda. Pagkababa ko nga mayroon ng nachos na nakaredy. Then sabi nga niya sa akin na schedule ko nga raw ng massage ng five. Nagulat nga ako kasi hindi ko nga alam na ma- imamassage ako ngayon.
kaya
Pala bumaba siya mag-isa doon kasi nga nagpa-schedule siya doon sa receptionist na i-massage nga ako.
res
Nakakatuwa nga siya kasi napaka-thoughtful talaga niya. Alas singko nga, umakyat na ulit ako sa room kasi nga nag-aantay na yung magmamassage sa akin. One hour din nga yung massage ko kaya nakaidlip din nga ako.
ko
Narinig ko na nga lang nga yung nag-massage sa akin na okay na po. At inabot ko na nga yung tip na pinabibigay nga para sa kanya. Kinagabihan nga, bumaba na kami sa baba para nga mag-dinner. Siyempre, nag-beer muna kami. Habang nag-aantay nga ng main order namin.
kami inin
Ihaw na tilapia nga yung in-order niya, then wala siyang rice kasi bihira nga lang siya kumain ng rice. Sa akin naman, garlic prawns yung in-order ko, katulad nga ng kinain ko kagabi. Kumakain na nga kami, nagulat nga kami kasi merong pa-fireworks yung Altamare Resort.
kaya
Halos lahat nga kami huminto muna sa pagkain kasi nga nanood muna kami.
Dito nga sa resorts na to, yung napuna ko lang, ang karamihan ng mga napunta dito, mga Chinese at saka Korean. At meron din nga mga for business purposes. Parang dito nila ginaganap yung mga meetings nila. Pagkaubos ko nga nung kanin ko, nakisalo nga ako dun sa french fries niya. Parang yun na rin kasi yung kanin niya. Then tinanong niya ako kung gusto kong mag-dessert. Sabi ko, mag-ice cream na nga lang nga kami.
Pagkatapos
Tapos nga namin kumain ng ice cream, lumipat nga kami dun sa may kabilang upuan. Konti na rin kasi yung tao at nag-akyata na nga.
kon then
Tinigil na nga namin yung beer at margarita na nga lang nga yung in-order niya.
kinabukasan one
Kinabukasan nga, pauwi na nga kami. P M nga kami mag-check out, then bumaba muna kami para nga mag-breakfast.
after
After nga naming mag-almusal, niready na nga namin yung mga gamit namin. Napakabilis nga lang nga din ng araw, nakaisang linggo agad nga siya dito.
nagpahatid
Hatid nga kami sa van dun sa station ng bus. Then nag-book nga ulit siya ng isa pang room dito sa may N A I A. Kasi twelve midnight pa yung flight niya pauwi nga sa kanila.
sa K F
K F C na din nga kami nag-dinner. Mga nine P M naman, hinatid ko na nga siya sa airport. Hindi rin nga siya pumasok sa loob hanggat hindi ako nakakapagpabook ng taxi pauwi nga sa bahay.
hindi
Gusto niya munang i-sure na makasakay nga ako ng taxi bago siya pumasok sa loob.
kasi bahay.
So yun nga, sabi nga niya sa akin, this year babalik naman siya. Ako wala naman akong ibang gagawin kundi umasa at magantay lang muna. Yun lang din talaga yung mahirap kapag apam yung karelasyon mo.
Yun kailangan mas
Talaga ng mahabang pasensya. Saya na rin ako kasi kahit na na-upload ako sa immigration, hindi ako natuloy dun sa bansang pagkikitaan sana namin.
at hindi.
Gumawa pa din siya ng way para nga magkita pa rin kami. So yun lang guys yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!